Ba may sounds pa ah. Let it go. <laughs> Yan yung
Abanos.
puno ng abana.
Sa kapitbahay.
<laughs> Sa kapitbahay. Let it go.
Okay naman.
Yung peraso. Ganun. Ang ganda ng paligid.
Ano ba di ako nawang
Na ano? Char. Ganda ng resulta. Ya? Tingin.
Hindi ko alam.
Tingin naman ka mo. <laughs>
Tingin ko. Pare!
Buang. <laughs> Parang pato.
Ini kurang lagi dah. Eh, hapon na.
Apa aga pa ini?
Malay mo si makabuhi ba? Membuat kata.
Makawala. Magkano ka? One,
One million.
three, four, five, seven.
<laughs> Kuha kami ng dahon ng abana guys. Para lagaon. Ilaga. Para sa gamot.
Mo ni mo. Mo ni. Sabi ni T I. T I man.
U T I, high blood, diabetes, all around. There you go. Yun lang. Uwian.